Hi mga sisi love! Happy weekend! So, naggrocery ako after kong ihatid ang mga anak ko. Dito ako sa Red Dot. Ayan na nga yung mga sale. Kung ano lang yung makita kong mga sale na binibili ko. Actually, ang punta ko talaga dito is mamili ng mga panglinis ng toilet, panghugas ng plato, yung pang-spray sa room, sa bahay, pang-spray para mabango. Ayan siya, pili-pili lang ako kung ano-ano lang. Tapos, ayan, sumayaw pa ako kasi walang tao. Tsaka ang ganda-ganda ng mga ano, ng mga pang-Easter kasi nga malapit na yung Easter. So, ayan, kasi dito talaga sineselebrate ang Easter Sunday nila dito. Christmas, New Year, Australia Day, at saka Easter niyan, pinagsiselebrate talaga namin yan dito. And then, nadaanan ko tong tissue holder. Ang cute-cute niya. Gusto kong bumili pero meron akong tissue holder sa bahay. So, sayang naman. Kaya ibabalik ko lang.
Ang cute na lalagyan ng tissue.
Pinakita ko lang sa inyo. Alam niyo, ang tagal ko nang hindi nag-voice over, na miss ko.
Ngayon, dito tayo sa may chocolates.
And then, nagpunta ako ng Big W. Ayan, ang daming mga chocolates na sale. Pero hindi ako bibili kasi nga, di ba, niregaluhan ako ni Papa ng chocolates nung Valentine's.
Naka-sale.
Ayan, ang dami ng mura.
Dark chocolate, $2.
Ano, ayan, meron akong favorite talaga na chocolates, yung white chocolates. Sobrang favorite ko talaga yan.
Ah, sarap.
Pero iwas-iwas muna ako sa mga chocolates.
White. Ang sarap ng white.
Ayokong, alam niyo na, lahi kami ng diabetic.
Pero ayokong bumili.
Ayan, nakakapagod mag-voice over, ano?
Dito pa, marami pang chocolates dito.
Kaya puro sound lang ang naririnig nyo. At saka kasi wala pa kasi ako talagang pang camera eh. Have a lovely day. Bye!